Ngayon ay pag-usapan naman natin ang empty hall. Kasama ito sa tinatawag na post-nup at ang venue ay ang kanilang wedding reception. Sinushoot namin ito habang nasa labas pa ang mga bisita. At sa video na ito ay tuturo ko kayo kung paano ba namin ito ginagawa. Okay, bago magsimula, ibabalanse ko muna yung camera ko. Sa shoot na gagawin ko, I will use the Sigma sixteen to twenty-eight millimeter. Gusto ko kasi wide yung shots kasi maganda yung venue. Sobrang daming decorations at saka perfect talaga yung mga spotlight sa likod. Dito sa lens ko, meron siya nakakabit na star filter. Ang purpose nito ay maging star yung mga spotlight sa background. Para siyang kumikinang, imbis na parang spotlight lang, kakaroon ng mga rays. Anyway, papakita ko na lang yung itsura niya mamaya.
Oh, sige ma'am, shot muna ako kahit solo muna kayo dyan.
Solo kasi wala pa si groom, may inaasikaso pa sa bandang side. And for now, I'm setting my camera to one hundred twenty frames per second para pwede siyang i-slow-mo ni editor. And habang nagsushoot tayo, magkikwento muna ako about the situation namin. Usually, itong empty hall na shoot na to, ginagawa to after the ceremony. Kasamahan to ng post-nup. Pero at this moment, sinhoot namin siya before the ceremony. Kasi masyado pang maaga and at the same time, pwede naman magkita si bride at saka si groom. And dito rin naman sa area na to, gaganapin yung ceremony. So habang hinihintay pa yung magkakasal, inuna na namin i-shoot itong empty hall na to.
Okay, ready tayo. One, two, three, and go. And cut.
So kung nakita nyo yung kumikinang doon sa background na parang mga star, yun na yung star filter na sinasabi ko kanina. So kung gusto nyo rin yun, type nyo lang siguro sa Lazada or Shopee, star filter. Depende sa filter size ng mga lens nyo. And while shooting this, ang request ni bride talaga is madaming shoot dito sa area na to. Kasi sa itsura pa lang ng lugar, talaga namang maganda. And mukhang pinagkagastosan talaga. And all the way mula sa mga shots na ginawa ko kanina, lahat yon ay sinut ko ng naka-autofocus. Kasi yung lens na to ay two point eight aperture tapos wide pa. Mas mabilis at mas madali ang makapag-focus dito ng automatic kaysa i-manual focus ko pa. And since fast cut or power intro yung mga shots natin, kukuha rin ako ng medyo mabibilis na mga glide kagaya nito.
One, two, three, and go. And cut. Okay, good. So, sir, meron kayo? Papalit lang ako ng lens.
This time, I'm going to change my lens uh, from Sigma sixteen to twenty-eight millimeter. Gagamitin ko naman yung S L R Magic thirty-five millimeter one point two. Ang habol ko sa lens na to is yung one point two. Mas blur yung background this time. Pero wala na siyang star filter kasi wala naman akong star filter for this lens. Pero pwede ko naman lagyan. Pero I think I don't need that star filter for this thirty-five millimeter ko.
And kagaya kanina, ibabalanse ko lang yung camera ko kasi nagpalit ako ng lens, magbabago talaga yung balance nito. Especially kung magkakaiba talaga yung weight ng mga lens na ginagamit natin. Talagang kailangan mo i-balance every time na magpalit ka ng lens. Pero meron ako narinig, isang videographer na nagkwento sa akin na yung lens na ginagamit niya, kahit magkakaiba yung range, is pare-pareho ng weight. Kaya kapag kinakabit niya sa gimbal, hindi na niya kailangan i-balance each lens. Ang tinutukoy niyan lens is yung S L R Magic Micro Prime Cine Lens. Talagang pare-pareho yung weight niya kahit twenty-five millimeter, thirty-five millimeter, fifty millimeter at seventy-five millimeter. Bukod sa pare-pareho yung weight nila, pati yung build nila, yung hugis, shape, pare-pareho. Kaya parang medyo nakakalito kung anong lens kung hindi mo titignan kung anong range yung nakasulat. Pangarap ko rin makabili nung kahit isa lang doon sa mga lens na nabanggit na yon. Kaya lang medyo may pagkamahal eh. Saka na lang pagka medyo yumaman, no? Sana all mayaman.
Sana all.
Sa pang take, mama. This time ang ka-capture ko, ma'am, yung paglagay nyo ng bouquet dyan sa baba. So ilagay muna natin sa may gitna nyo, sa may harapan. Yan. Tapos on my cue, ilalagay nyo po yung bouquet dyan. Okay, ready tayo. One, two, three, and go.
And this time I shoot manual focus kasi itong lens na to is manual focus.
Then on my cue, titingin ka lang sa camera ko, ha. Okay, ready tayo.
Pakita muna natin kung ano yung tsura niya sa slow-mo. Ngayon pag-usapan natin ang slow motion. Ang mga shots na ginawa ko ay one hundred twenty frames per second. Ito yung maximum frame rate na kaya ng A seven three. Sa ibang camera, kaya pa ng mas malaking frame. So, so mas the best ang mga slow-mo doon. Pero okay na rin to. Wala rin naman akong pera pambili para ma-upgrade.
One, two, three, go, lingon. Okay, one, two, three, go. Tingin sa camera. And cut. Okay ako. Meron kayo? Padaps, go.
Tingin ka dun sa left side.
Oh, sorry ako. Uh, nakaharang ako. Sorry. Yes, sir.
Okay na daw kay bride. Couple na daw.
Oh, couple na. Actually, hinihintay lang naman. Kaya lang ako nag-shoot kasi hinihintay ko si groom. Oo nga, eh, mainit eh. Pawisan ako.
So, time's up na kami para sa pag-shoot ng solo ni bride. This time, shoot naman namin yung couple. So, habang di pa nagsisimula, I think magsushoot pa naman si photo dun sa unahan. Magsushoot muna ako ng ilang details dito sa table.
Okay na si groom. Dito na po tayo sa tabi ni bride. Ah, sige, sige po, sige po.
Pakita po ako mamaya ng ano po.
Nang wide. Oh, gamitin mo na, Chong. Tapos na ako. Pero mamaya ako siya gagamitin uli. Hawakan mo na, Gareta. Yun, yellow na ilaw. Diyos ko po, kahinaan ko. Ito talaga ang gusto ko.
Tingnan mo naman ang yellow na ilaw. Okay, sige. Habang di pagsimula si Poto, unahan ko na muna si Poto. Gawin natin kagad. Harap kayo sa isa't isa. Yan, hawak kamay lang. Ah, ma'am, sa ngayon, wala mo ng bouquet. Okay. Buha ko lang dito. Sige. Ganyan lang ha, hawak kamay lang kayo. Okay, medyo paglayuin natin ng konti agwat ng kamay. Konti lang naman. I mean, yung kamay, yung dalawa. Pag ganun. Pabuka. Hawak kamay kayo. Hawak. Yan, pabuka. Pabuka ng konti. Pag ganun. Yan, okay. Spread wide. Okay. Hold lang po, ma'am, sir, ah. Ma'am, ad, kaya mo ma-adjust ng konti dito para makakuha ko ng ilaw sa... Yan, yan. Tapos, sir, forward kayo ng konti papunta doon. Yan. Okay, hold lang po, mama. Okay, ang tawag ko dito, unang hawak. Ito, pangalawang hawak. Bitaw muna natin lahat. Bitaw lahat. Okay, unang hawak. Pangalawang hawak. Closer ang katawan. And cut. Okay. This time, habang magkahawak ang kamay. Eh, sorry, sorry, Kuya Daps, ah. Kukunan ko kayo nag-closer yung katawan. Tapos titigan lang kayo, ah. Ready? Two, three, and go.
Dito sila kuya.
And cut. Kuya, Kuya Daps, ikaw muna. Go. Kuya Daps, ikaw muna. Sige, ako muna. Okay, ma'am, sir. Harap kayo sa akin. Hawak kamay kayo.
So ayun, nagtampo na yung photographer. Natapakan ko kasi yung paa niya kanina. Tapos ayun, nag-walk out na, yun oh, malis na. <laughs> Hindi, joke lang. Sinisenyasan niya kasi yung assistant na kunin yung lens. Eh, hindi yata sila naririnig. So kausap niya yung assistant kanina nung binibigay ko na yung turn niya para mag-shoot. So para hindi maghintay yung couple o hindi mainip, tutuloy ko lang yung mga kailangan kong shots.
Yan. Kahit banggain mo, sir, yung gown, bangga lang. Hindi naman tatapakan yan. Sir, ang katawan medyo nakaharap dito. Yan, goods po yan. Tingin po kayo sa baba. Then on my cue, sabay kayong titingin sa camera ko. Pierce, seryoso. Ready tayo. Okay, one, two, three, go. Tingin sa camera.
And now it's the photographer's turn at magpapahinga muna ako. Magpapalit lang muna ako ng damit kasi sobrang init dito, nakapatay ang aircon, sobrang pawisan na kaming lahat. Usually sa mga ordinaryong empty hall, mabibilis lang talaga yung shoot. Nagkataon lang na marami kaming time sa araw na to kasi hindi pa naman nagsisimula yung ceremony. And by the way, ang ceremony nito ay eight p m Yes, eight ng gabi. This is the first time na nag-shoot ako ng isang wedding na eight p m magsisimula. Actually, nakalagay sa invitation seven p m pero medyo nagkaroon ng delay kaya eight p m na nag-start. Kaya ang dami na naming na-shoot, mahaba talaga yung nilaan nilang time for this empty hall. Actually, marami kaming shooters. Meron kaming dalawang videographers at meron dalawang photographers.
Apa, pare. Si yan. Yan.
Shot muna ako. Habang nagpapalit ka.
Habang nagpapalit ng lens yung photographer, bubuo na ako ng isang sequence. Actually, mabilis lang to.
Okay, one, two, three, go. Tingin. Smile.
Ang unang shots ay para kay bride, and then lilipat ako sa kabila. Pangalawang shots ay para kay groom.
Okay, and then habang
And then pupunta ako sa gitna. Pangatlong shots, ang details ay para sa kamay. And cut, Kuya Daps, baka meron ka.
So after lahat ng mga yon, start na tayo sa pag-shoot ng mga power intro. So medyo mabibilis na yung mga facing ng mga shots dito.
Okay, sir, tingin sa camera. Then go. Then si ma'am, tingin sa camera. And cut. Okay, pwedeng isang take pa. Okay, sir, tingin sa camera. Then go. Ma'am, tingin sa camera. Then go. Ay, wala pa. <laughs> Wala pa lang go. Okay.
Then let's try another version.
Camera. Go. And ma'am, go. Nice. Perfect po ako dun sa huli.
Yan, yan. Wide lang to, sixteen.
And cut. Okay. Okay, one, two, three, and go. Lakad. Hawak kamay. Go. Oh. One, two, three, go. Chin up. Tingin sa isa't isa. Okay, bukay. Taas, bukay. And tingin sa camera. Go. And cut. Nice. Po, ah, ready tayo. One, two, three, go. Lakad. Natin. Pero dito tayo mag-start sa camera. Okay, one, two, three, and go. And cut. Okay. And two, three, go. Lapit. Go. Then, harap ma'am. Go. Hawak ng bouquet. Yun. Okay.
At ayun na nga, dito ko natatapusin. And again, maraming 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 salamat sa panonood. Happy shooting!